Isa akong taga-subaybay ng channel ninyo at gusto ko lang ibahagi ang isang kakaibang experience ko sa trabaho noong twenty fifteen. Ako si Jay. Dati akong tech support sa isang building sa Ortigas. Madalas chill lang ang trabaho ko, troubleshoot ng internet issues at mga software glitches, kaya sanay na rin ako sa panggabing shift. Required kami pumasok tuwing weekends. Kailangan may naka-duty na tech team para hindi natatambakan ng tickets pagpasok ng Lunes. Kaya lang nung linggo na yon, dalawa lang kami sa shift dahil yung isa naming kasama ay naka-sick leave at yung isa naman ay naka-vacation leave. Ako at si Anton ang naka-assign sa gabing iyon. Ako ang ten p m, siya naman eleven p m. Ibig sabihin, may isang oras ako na mag-isa bago siya dumating. Ito ang first Sunday shift ko sa panahon na iyon at aminado akong medyo kabado. Napansin ko kasi na sobrang tahimik ang buong building kapag weekends at may mga ilaw na sadyang pinapatay sa mga hindi ginagamit na cubicles. Sinabihan naman kami ng supervisor na huwag mag-alala dahil maliwanag naman sa station ko at hindi naman daw kalayuan si Anton kapag dumating na siya. Pagpasok ko ng alas diyes, wala pa akong kasama, kaya nag-check ako ng mga emails at files. Maya-maya, nagpasya akong mag-break. Sa sobrang tahimik, halos marinig ko ang bawat tunog ng keys sa keyboard. Pero ilang minuto lang, bigla akong nakarinig ng tunog ng tumataktak, tunog ng keyboard na parang may nagtatype sa kabilang cubicle. Napaisip ako, ayos ah, andito na pala si Anton. Maaga siyang dumating kaya kahit papaano gumaan ang pakiramdam ko. Pero nagtataka rin ako, hindi ko narinig na bumukas ang pinto. Tinawag ko siya, Anton, ikaw ba yan? Walang sumagot, pero tuloy pa rin ang tunog ng mga keyboard taps. Naisip ko, baka nagbibiro lang siya, kaya hinanap ko ang cubicle na pinagmumulan ng tunog. Nasa kabilang row lang naman ito, at habang papalapit ako, lalong lumilinaw ang tunog ng pagtatype. Pero nang makarating ako sa cubicle, natigilan ako. Walang tao. Nakakakilabot dahil palakas ng palakas ang tunog ng pagtatype kahit walang taong nakaupo. Para bang papalapit na ito sa akin. Bigla akong tumalikod, hinanap ko agad ang pinto para makalayo. Hindi na ako lumingon pa. Dire-diretso akong tumakbo pababa hanggang sa makarating ako sa lobby. Pagdating ko, tinanong ako ng guard kung anong nangyari. Hindi ko na rin magawang magkwento, pero tinanong ko siya kung may iba bang pumasok bukod sa akin. Sabi niya, wala. Nang i-check ko ang logbook, ako lang talaga ang nakalagin. Hindi ko alam kung totoo o panaginip lang ang nangyari. Pero mula noon, hindi na ako pumasok ng maaga sa floor. Lagi akong naghihintay ng kasama o tumatambay sa pantry para hindi mag-isa. Hello po sa inyong lahat. Ako nga pala si Maymay, isang call center agent dito sa Manila. Marami na rin akong dinaan ng shift sa trabaho pero ang experience ko sa dati kong kumpanya ay kakaiba talaga.
Noong bagong pasok pa lang ako dito, sobrang excited ako, first day vibes. Pero hindi ko inasahan ang sumalubong sa akin. Habang sinusuot ko pa lang ang I D ko sa entrance, parang may malamig na simoy ng hangin na tumama sa balat ko, kahit mainit naman sa hallway. May mga kwentuhan sa team namin tungkol sa building, mga kwentong urban legend daw na ikinatatawa ko lang noon. May mga guard daw na bigla na lang nagre-resign kasi may nakikita raw silang white lady sa elevator sa kalagitnaan ng gabi. Ang station ko pa, nandun sa pinakadulo katabi ng lumang storage room na matagal nang di ginagamit. Noong dumaan ako doon, may naamoy akong parang nasusunog kaya tinanong ko ang janitor. Sabi niya wala naman daw. Sinabi ko na lang sa sarili ko, baka pagod lang dahil sa night shift. Pero simula nun, parang may sumusunod sa akin tuwing naglalakad ako papunta sa cubicle ko. Madalas ding tumatayo ang balahibo ko sa batok ng walang dahilan. Isang gabi, pasado alas dos na, nag-short break ako sa pantry. Inaantok na rin kaya pagbalik sa station, napapikit ako saglit. Bigla na lang may narinig akong boses sa headset. Hello? Pero hindi ito tunog ng normal na call. Parang katabi ko lang ang nagsasalita at may halong takot at panginginig. Tinanggal ko agad ang headset ko, pero parang naririnig ko pa rin ang hello. Minsan, nakatingin lang ako sa monitor ko tapos sa gilid ng mata ko, nakita ko yung isang kasamahan ko sa station, nakatayo sa tabi ng storage room. Maputla siya at parang walang ginagawa. Nang binalikan ko ang tingin sa monitor, wala na siya doon. Huling gabi ko na sa shift, kaya naisipan kong magtanong sa team lead kung may iba pang nakaranas ng ganito. Biglang sumeryoso siya at sinabi, "Ikaw pala yung bagong naka-assign sa dulo ng floor?" Nagulat ako. Pero nang tinanong ko kung bakit, sabi niya, mas mabuti nang wag ko na lang alamin para hindi ako matakot. Di nagtagal, nag-resign ako. Sabi kasi ng mga kaibigan ko, baka daw may sumunod sa akin ang hindi ko alam. Narinig nila na may nagpaparamdam daw talaga sa floor na iyon. Hanggang ngayon, hindi ko malimutan yung boses na narinig ko sa headset at kapag tahimik ang gabi, minsan parang naririnig ko pa rin ang hello. Nabalitaan ko rin sa mga dati kong ka-team na walang umuupo sa dating station ko, sinarhan na lang nila iyon at nilagyan ng sirang P C. Kapag may new hire daw, pare-pareho sila ng sinasabi may kakaiba raw silang nararamdaman sa lugar na iyon. Noong twenty eighteen, trainee ako sa isang call center sa Las Piñas at gabi ang schedule ng aming training. Isang gabi, nagpasya si Sir Jun, ang trainer namin, na gawing masaya ang session. Pagpasok namin sa training room, bumungad sa amin ang malaking Wheel of Fortune na nasa gitna ng kwarto. Sabi ni Sir Jun, magpapagame siya para magising kaming lahat. Excited kaming lahat at agad na pumila para sa aming turn. Mabigat at malaki ang Wheel of Fortune, kaya kailangan ng lakas para ito ay paikutin. Mas lalong sumaya ang atmosphere nang malaman namin na may mga pa-t-shirt at iba pang premyo. Saglit kaming nakahinga mula sa lecture at nag-enjoy.
Pagkatapos ng laro, itinabi namin ang roleta malapit sa whiteboard at bumalik sa training. Nagsimula na si Sir June sa discussion at naging seryoso ang lesson, pero sa kalagitnaan ng usapan, napansin namin na biglang umikot ang Wheel of Fortune ng walang tao. Si Sir June ay nasa gitna ng kwarto at walang ibang tao sa tabi nito. Nagkatinginan kaming lahat, tahimik na nagtataka. Ah, baka naman may hangin lang, sabi ni Sir June, tila hindi rin sigurado at muling bumalik sa discussion. Pero parang imposible, sarado ang pinto at bintana, kaya paano magkakaroon ng hangin na makakapagpaikot ng mabigat na roleta? Habang nakikinig kami sa lecture, naramdaman ng isa sa mga trainees na sobrang lamig sa loob ng kwarto. "Sir, baka pwedeng hinaan ang aircon. Parang masyado pong malamig," sabi ng isa. Inadjust naman ni Sir John ang aircon para maging komportable ang lahat, pero kahit mas naging okay ang temperatura, may kakaibang pakiramdam na hindi maipaliwanag. Nagsimula na ang presentation sa projector at may nagbiro tungkol sa multo. "Guys, wag na nga tayo magbiro ng ganyan, baka mamaya may magparamdam pa talaga," sagot ni Sir John na halatang kinikilabutan na rin. "Baka mamaya bumisita pa yan." Tahimik na kaming lahat. Habang nakatutok kami sa projector, biglang may dumaan na anino ng isang bata na tumakip sa projection. "Oy, sino yan? Tumayo ka na, natatakpan mo yung projector," sabi ni Sir June pero walang sumagot. Nagtinginan kaming lahat at laking gulat namin na wala ni isa sa amin ang nakatayo sa unahan. Natigilan kami, nanigas sa takot at walang makapagsalita. Si Sir June mismo ay halatang naguguluhan. Ramdam namin ang presensya ng kung anuman iyon sa kwarto na hindi maipaliwanag pero malinaw na naroon. Nakikita ni Sir June ang kaba namin kaya nagdeklara siya ng break. "Break muna tayo guys," sabi niya. Paglabas namin ng training room, ramdam namin ang bigat at malamig na simoy ng hangin na tila nagpapalala ng takot. Sobrang creepy ng gabing iyon. Matapos iyon, wala nang kakaibang nangyari at natapos din namin ang training. Pero mabilis kumalat ang kwento sa opisina at ang gabing iyon ay hindi ko malilimutan. Meron talagang mga bagay na di mo maipaliwanag. Kahit masama ang pakiramdam ko, pumasok pa rin ako sa trabaho. Mahigpit kasi yung T L namin sa attendance kaya kahit gusto ko sanang magpahinga, tiniis ko na lang. Night shift kami at sa totoo lang, gusto ko lang sanang matapos ang shift na to. Habang lunch break, nagkukwentuhan kami ng team ko tungkol sa mga kababalaghan daw sa opisina. May mga sightings daw ng kung ano-anong aparisyon, pero natawa lang kami. Ginawa lang naming pampagising sa antok. Pagbalik sa station, mas lalo kong naramdaman na bumibigat ang katawan ko. Sinabi ko kay T L na baka kailangan kong magpunta sa clinic dahil sobrang sama na ng pakiramdam ko. Binibiro pa ako ng mga ka-team ko, sinasabing baka daw buntis ako. Napairap na lang ako at sinagot, saan naman ako magbubuntis? Wala nga akong boyfriend. Pagdating ko sa clinic, sinukat ng nurse ang lagnat ko at mataas daw. Binigyan niya ako ng paracetamol at sinabi niyang magpahinga ako ng isang oras. Kung hindi pa rin ako maginhawaan, papauwiin na lang daw ako. Binuksan ko ang blinds ng maliit na kwarto at humiga. Napansin ko rin na may babaeng nakahiga sa kabilang kama, halatang pagod rin.
Tinanong niya ako, gaano ka katagal dito? Sabi ko, mga isang oras daw. Tumango siya, ako rin, mga isang oras lang din. Habang nagpapahinga, ramdam ko ang mga tao na pumapasok labas sa clinic. Isang lalaki ang pumasok at umupo malapit sa kabilang kama. Tapos biglang tanong ng babaeng katabi ko, narinig mo ba yon? Alin? Sabi niya, may naririnig daw siyang malakas na pag-ubo pero nung hinahanap niya wala naman siyang makitang tao. Sabi ko, baka si kuya inuubo kasi. Nanlaki ang mata ko nang makita ko siyang nakatingin sa amin. Parang may kakaiba sa tingin niya. Namutla yung mukha ng katabi ko at bumulong. Seryoso ka ba? Wala akong nakikitang lalaki. Doon ko na-realize na ako lang ang nakakakita sa lalaking nakahood. Bigla akong kinabahan. Akala ko epekto lang ng lagnat yung lamig na nararamdaman ko. Pero parang may kakaibang presensya talaga. Nagmadali kaming umalis ng kwarto. At habang papalabas kami, tinanong kami ng nurse kung bakit kami nagmamadali. Sinabi namin yung tungkol sa lalaki, yung malakas niyang pag-ubo at yung nakakatakot na tingin niya sa amin. Bigla siyang napahinto at kinilabutan. Sabi niya pangalawang beses na kayong nagsabi niyan ngayong linggo. Pumasok kami kasama yung nurse. Pagpasok pa lang mararamdaman mo yung bigat ng hangin. Hinanap namin yung lalaki pero wala na siya. Nagkatinginan lang kami ng nurse dahil nakapagtataka na wala na yung lalaki na hindi man lang namin nakitang lumabas. Noon di ako naniniwala sa multo pero doon ko talaga napatunayan na meron. Minsan depende lang din sa lugar. Nakuha ko ang unang trabaho ko sa isang B P O sa Cebu noong twenty twelve. Sobrang excited ako kasi gusto kong makatulong sa pamilya, kaya kahit graveyard shift, okay lang. Sa unang araw ng training, ten p m ang start, pero dumating ako ng maaga, mga nine p m, at ako lang ang tao sa waiting area. Tahimik na tahimik sa buong floor, medyo creepy, pero iniisip ko na normal lang to kasi nga gabi at call center. Habang naghihintay, naramdaman kong kailangan kong mag-C R. Hinanap ko yung banyo at nakita kong nasa dulo ng hallway. Pagpasok ko, biglang bumalot sa akin yung lamig na may kakaibang bigat, parang may mabigat na presensya sa paligid. Pumasok ako sa second cubicle dahil medyo madumi yung una. Habang nasa loob ako, narinig ko na parang may pumasok din sa C R. Tunog ng mga hakbang na naka-heels. Tapos dumiretso sa cubicle sa dulo. Medyo napanatag ako kasi hindi na ako mag-isa. Pero paglabas ko, nag-retouch ako saglit sa harap ng salamin. Sa gilid ng mata ko, napansin kong parang bumukas yung pinto ng cubicle sa dulo. Parang may babaeng nakatayo roon, mahaba ang buhok, naka-white blouse, pero hindi siya gumagalaw. Tinawag ko siya ng mahina, ate, training mo din ba? Pero walang sumagot. Ramdam ko na ang kaba at nanlalamig na ang mga kamay ko. Nag-decide akong lumabas na, pero bago ako tumalikod, sumulyap ulit ako at wala na yung babae. Nakabukas lang yung cubicle pero walang tao. Dali-dali akong lumabas at bumalik sa waiting area. Tahimik pa rin sa buong palapag. Biglang bumukas ang elevator at may janitor na lumabas. Ngumiti siya sa akin at nagtanong, may hinahanap ka ba?
Kaya kinuwento ko sa kanya yung nakita ko sa C R. Sabi niya, "Ah, sanay na kami dyan pag graveyard shift. Madalas nagpapakita si ma'am sa C R o sa dulo ng hallway. Luma na kasi itong building na to." Simula noon, sinisigurado ko na may kasama ako bago pumasok sa C R. Hanggang ngayon, nangingilabot pa rin ako tuwing naaalala ko yung unang araw ko sa trabaho. May mga bagay talagang mahirap ipaliwanag.